Guys, magandang buhay. Pag-uusapan natin ngayon guys yung bagong release na update ni GCash patungkol sa seguridad ng ating mga account. Okay? So, ang sistema ngayon guys, kailangan mo i-register yung phone mo doon sa GCash application, yung phone mo na gamit mo na kung saan doon mo binubuksan yung GCash. Kasi ang sistema, magiging ratio 1:1. Isang GCash account, isang phone. So tanging ang phone mo lang na hawak mo na nandun yung GCash account, siya lang ang pwedeng magbukas. So hindi mo pwedeng buksan yung GCash account mo sa ibang device, okay? So tanging ikaw lang at yung phone mo ang pwedeng maka-access doon sa account mo. So ito yung napakaganda guys patungkol sa seguridad nating account kasi hindi na basta-basta siyang mahack. Mahack man nila yung account natin pati password, kaya lang hindi nila pwedeng ma-open kasi 1:1 nga ang ratio. Since ikaw ngayon na may hawak na phone which is registered sa GCash application, so ikaw lang ang pwedeng magbukas gamit ang phone na hawak mo. Okay? Itong update na to guys, nangyari dito sa account ko as of April 24, 2024. Okay? So, anong nangyari kasi guys, nag-auto log out yung GCash account ko sa aking phone. Okay? At pag nag-open ako ng GCash account ko, mayroong message doon na kailangan kong i-register yung device ko sa GCash application. So, ang tanging gagawin lang doon, i-click mo yung register at magpo-provide sila ng selfie camera, okay? Itututok mo lang yung mukha mo doon guys para makakuha sila ng selfie at para ma-verify nila yung account mo at ma-register nila yung phone. Okay. After ng registration guys, after ng selfie, ito na yung lalabas. Pero paunawa lang guys, yung mga naunang steps kung paano tayo mag-register gamit ang selfie camera nila is hindi ko nakuha na ng screen record. Basta sundan nyo lang yung instructions na ibinibigay guys, okay? So ito na ngayon yung kinalalabasan ng registration natin, okay? Account secured. Congratulations, account secured ka na, okay? Then, nandito yung device name mo at nandyan yun kung kailan ka nag-register. Then dito guys sa bandang baba may paalala. Ito yung paalala na to is patungkol doon sa kung sakaling magpapalit tayo ng device, okay? Dahil pag nagpapalit nga tayo ng device at magla-login tayo sa ating GCash account doon is hindi nga pwede kasi 1:1 at mayroon na tayong isa pang nakarehistro na, okay? So ang mangyayari, kailangan mo munang i-unregister yung phone mo bago ka makalogin doon sa bago mong device, okay? I-unregister mo yung phone or bago mo siya i-uninstall yung GCash account mo sa phone mo, okay? So ngayon, ituturo ko sa inyo kung papaano i-unregister yung phone mo para makakapag-login ka at makakapag-register ka doon sa bago mong device, okay? May register mo yung bago mong device doon sa GCash account mo. Okay. Una, ilogin mo yung GCash account mo.
Then, enter ka ng password. Then, dito sa dashboard, itap mo lang yung profile on the lower left corner. Then, after profile, scroll down, tap natin yung settings. Then dito, tap natin yung account secure. Then dito guys, makikita mo rin yung reminders o babala nung sinasabi ko kanina, okay? Unregister this phone before you first log in GCash to the new phone or uninstall GCash in this phone, okay? Then dito guys, may nakasulat my registered phone. Para G-safe ka, ang registered phone mo lang ang authorized na mag-transact with your GCash account. O, diba guys? Malinaw na sinasabi rito na tanging ang phone mo lang ang authorized na mag-transact doon sa GCash account mo, okay? So, nandito yung name ng phone ko, tap natin, at nandyan sa baba guys, registered date at ang unregistered phone, okay? And itatap mo lang yung unregistered phone kung gusto mong i-unregister para makakapag-login ka o makakapag-register ka ng bagong device doon sa GCash account mo. Okay, ganun lang.
So laging tandaan, ang ratio ngayon ng GCash account is 1:1, one device, one account. Okay? So kailangan mo lang i-register yung device mo or yung phone mo para makagamit ka ng GCash account. Hindi na magagamit ng iba or mailalagin sa ibang device kasi nga 1:1. Okay?
So sana guys nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung ano yung mga bagong update ni GCash at papaano natin siya gagawin, okay? So maliit na informasyon pero malaking bagay para doon sa mga taong hindi pa nakakaalam. Okay, for more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys!